Alright, guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good evening, and good afternoon. Saan man sulok kayo ng universe, naroon isang mapagpalang araw po ng Wednesday. Today is Wednesday, magkuhul- magluluto tayo ngayon ng uh, aking version ng uh, pakbet. Ito po ang uh, mga sangkap: bawang, kamatis, sibuyas, hipon, ang uh, gulay, ayan, ang kalabasa at ampalaya, ang sitaw, okra, talong. Yan po ang ating gagamiting uh, uh, sangkap. Okay? Start. Magpapainit muna tayo sa ating kawali ng mantika. Lagay tayo ng mantika sa wok. Ayan. Okay, ayan. Habang nagpapainit tayo ng mantika. Nga pala, yung uh, nakalimutan kong ipakita sa inyo yung uh, uh, bagong isda. Ito. Ayan. Isa na tayo. Okay. Maggisa na tayo ng bawang. Bawang. Palabasin natin ang kanyang aroma. Tapos, kamatis. Guys, version ko ito ha. Ito ang version ko ng uh, pakbet. Iba naman kasi yung uh, version ng mga Ilocano pagdating sa pakbet. Eh ako, Tagalog, Kapampangan, kaya ganito ang luto namin ng pakbet. Okay, ayan. Sibuyas.
Ilagay na natin ang hipon. Hipon. Ayan. After natin magisa itong ating uh, hipon, ilagay na natin yung gulay. Sabay-sabay na yan. Ang kalabasa, talong, at ampalaya. Ayan. Sabay-sabay na yan, guys. Guys, lalagay ko na rin ng <clears throat> pork cubes. Para naman medyo sumarap ng konti. Ayan, pork cubes. Takpan ko natin muna, guys, ha. Ayan. Uh, balikan natin after uh, five minutes. Okay? After uh, five minutes, buksan natin, ha. Tingnan natin. Oo nga pala, shoutout muna natin ang ating mga kaibigan dyan, ang ating mga lalabs, ang ating mga sisikoy. Si uh, Nanay Esper Vlog, Bams two point zero, L B, Rochelle Guapahon Kilay, Russell Williams, kay uh, Latipa, kay uh, Angie, Boss George, kay Lakwatsero, kay uh, Tolitz, uh, sa lahat-lahat dyan, na hindi ko ma ma maalala ang mga pangalan, pasensya na ha. Ngayon, ilalagay naman natin ang ating sitaw at okra.
Ayan. Sitaw at okra. Okay? At ang ating pampalasa na bagong isda. Bagong isda. Yung, yan ang ating bagong isda. At syempre, yung ating dinikdik na ulo, yung ulo ng uh, hipon, yung sabaw, eto, lalagay na natin, ha. Ayan. Okay? Guys, balikan natin after five minutes again. Ayan, takpan muna natin. five minutes more. Ayan, after five minutes, guys, eto na. Buksan na natin. Wow! Ayan. Woo! Luto na po ang ating uh, pakbet. Grabe, ang sarap nito, oh, guys, oh. Ayan, oh. Look at that. Uh, yan ang version ng uh, Gandang Pretty Sexy Supremo sa pakbet. Ganyan magluto ang mga Tagalog at Kapampangan. Pinagsamang Tagalog at Kapampangan. Ayan, ganyan. Okay? That's all, folks. Shout out ulit tayo. Nanay Esper, Bombs two point zero, L B, Angie, Boss George, Latifa, Russell Guapahon, Russell Williams, Sisikoy Els. Ayan. Ah, sa lahat-lahat na. Mga hindi ko nabanggit ha, pasensya na ha. Pero lalahatin ko na kayo. Shout out sa lahat ng mga supporters. Solid supporters ni Gandang Pretty Sexy Supremo B G B I. Ayan. Diyan na po nagtatapos ang ating video. Naway uh, pagpalain kayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat at iwas kayo sa anumang uri ng sakuna, panganib at karamdaman. In Jesus' name, Amen. Thank you so much, guys. Bye-bye!